Mga kachow, New Balance. Nakakuha si Mrs. Bibili namin to. 490 na lang to. Tamo, bagong-bago pa. 50% off siya eh. So dati siyang 980, ngayon 490 na lang. Mga kachow, mukhang naka-jackpot tayo dito. Vans na shorts. Ayan oh. Yay. 280 lang. Meron ditong Ronaldinho na ano mga kachow, oh, Nike. So number 4 siya. 280 na lang. Ayan oh. So, malupit dito, aircon dito, air condition, ang daming aircon. Ayan oh, mga 3 tonner na aircon. Malamig, presko, kaya hindi kayo mainitan habang namimili kayo dito. Kids shoes nila dito mga kachow, sobrang sale. For example, ito number 3 to, di ba? Nasa 190 na lang yun sa price guide kung di ako nagkakamali. Kasi naka 50% off. Ayan oh, ang dami oh. Ayan oh, 33. Ayan oh, kids shoes 50%. So yung 3 nila dito, kung di ako nagkakamali, 190 pesos na lang. Ladies mix pants, meron din 180 lang. Ladies maong is 190. Ang dami talaga mga katsaw para isa-isahin. Sobrang <laughs> dami. Ciao, another good day. At andito tayo ngayon sa isa sa pinakamalaking ukay-ukay dito sa San Pedro. Ito yung address nila. Andito lang to sa may Robinsons Pacita. Nakita nyo naman, sobrang daming damit, sapatos, bags, sinturon, jackets, at kung ano-ano pa. Today, naka 50% off pa yung kanilang mga sapatos at mga bags, tsaka wallet. So, samahan nyo ako, tara tignan natin yung mga astig ng mga benta nila. Let's go!
First of all, thank you Kuya Alan and Kuya Mark for assisting.
Malupit dito, aircon dito, air condition, ang daming aircon. Ayan oh, mga 3 tonner na aircon. Malamig, presko, kaya hindi kayo mainitan habang namimili kayo dito. Oh. Oh, long dress nila dito, 220 lang. Actually, kaya kami nagpunta dito kasi namimili yung wife ko ng dress for my daughter's graduation. Hindi namin expected na ganito kalaki dito. Grabe. Ang ganda. Doon naman tayo. Asawa ko. Tago 150 lang isa niyan, mami, no? Oh, 150 kaganda, oh, mga katsaw. Tapos yung New Balance is 490. New Balance. Nakakuha si Mrs. Bibili namin to. 490 na lang to. Tamo, bagong-bago pa.
Nice.
50% off siya eh. So dati siyang 980, ngayon 490 na lang. Sayang to. Steal to steal. Mga Converse din sila dito. Adidas. Ito, Burberry. Ewan ko kung original yan. Mga Adidas na yan. Oh. Yan. So depende yan sa price tag or sa magnet number nila. Andun yung ano. Yan, kukuhaan ko na lang. Ipopost ko na lang dito yung kanilang price guide. Dami oh. Daming Converse oh. Maganda. Tapos tig 2.
Nice. Mga shorts na panglalaki meron din. Yan. Oh, ito yung presyo nila. From 220, yan, pataas. Gaganda ng mga short pants dito, mga fresh mga kachow. Bigyan ko kayo ng sample. Ayan oh, maliit lang ito. Ito, mukhang maganda to. Yan oh. Ganda oh. Damn. Gusto ko to ah. <laughs> Ganda ng shorts na to. Mga kachow, mukhang naka-jackpot tayo dito. Vans na shorts. Ayan oh. Yay. 280 lang. Bibili natin to. <laughs> Pants, grabe kadami din. At ang gaganda rin. Itong price nila sa maong pants from 350. Yan. Yan, maong pants oh. Ang ganda. May type ako dito eh. Ito oh. Ito may tag pa oh. Ayun oh. Ang ganda nito. Pili natin yan. Gustuhan kong slam na sailing team pants oh. 350 lang to. Oh. Bagong bago pa. Parang may tag pa nga eh. Oh. Ayun oh. Kumpleto pa. 350 lang. Nice. Mga... Uy, ganda. Oh, ano yan anak? Para kanino yan? Para sa'yo? Magkano yan? <laughs> Hindi mo alam. Oh, sige. 110 lang. 90 lang yata yung dress. Hindi, 90 lang yata yung kids dress. Sige, mamili natin yan. Ladies mix pants, meron din 180 lang. Ladies maong is 190. Ang dami talaga mga katsaw para isa-isahin. Sobrang <laughs> dami. Oh mga katsaw, grabe kalaki talaga. Ang maganda dito sa ukay-ukay na to, i-follow nyo sila sa kanilang FB page. Ito yun. Tapos every now and then, nagkakaroon sila ng sale. So yung mga tao nakaabang yon. Iba-iba yung sale nila dito. Sa ngayon, ngayong araw, ang naabutan natin sale nila is yung 50% off ng sapatos tsaka mga bags nila. Yan. Grabe, ang lupit dito. Tsaka well organized. Kada isang item, meron kang parang magnetic stamp na may number. Tapos pupunta ka lang sa price guide para alam mo yung presyo. Sale man o hindi. Ang lupit.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
Asan yan?
We're smiling on top of the world.
Andun pa rin. Meron ditong Ronaldinho na ano mga kachow, oh, Nike. So number 4 siya. 280 na lang. Yan oh. Yan oh. Long sleeves na ano. Ronaldinho. Baka may gusto. Let's go! So kung nag-enjoy kayo sa episode natin today, don't forget to subscribe to my channel. Click the notification bell. Bigyan mo na lang ako ng thumbs up para makita nyo pa yung iba't ibang great finds natin. Again, bisita kayo dito sa pinakamalaking ukay-ukay na nakita ko to sa buong buhay ko yata eh, na fully air-conditioned. Dito lang yan sa may Pacita, San Pedro, Laguna. So maraming maraming salamat sa panonood nyo. Stay safe kayo lagi. Ciao!